Punta tayo sa mga balitang pambansa. Pumalag ang Pangulong Bongbong Marcos Junior sa hinihinging kondisyon ng Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ang giit ni P B B M, dapat igalang na lang ng pastor ang hatol ng korte nang ihain ng warrant of arrest laban sa kanya. Lalo't matibay raw ang ebidensya ng pang-aabuso ni Quiboloy sa mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ang giit pa ng Pangulo, hindi pa dapat alalahanin ni Quiboloy ang nakabinbin niyang warrant at mga kaso sa Amerika dahil matagal pa itong mapoproseso. Sa panayam sa programang ito, sinabi ng isa sa mga abogado ni Quiboloy na si Israelito Torreon na natatakot si Quiboloy na sumuko. Baka raw kasi makialam ang Amerika sa kanyang mga kaso.
I hope the public will understand that uh, Pastor Apollo C. Quiboloy, when he made that statement, he made it as a layman. He may be a very intelligent man, but he does not know the intricacies of the law completely.
Yan po ang tinig ni Israeli, Israelito Torreon, Legal Counsel ni Quiboloy. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Information and Communications Technology o D I C T na nahack ang website ng National Home Mortgage Finance Corporation. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni D I C T spokesperson Aboy Paraiso na gumugulong pa ang investigasyon pero maliit lamang daw ang datos na nakompromiso kumpara sa ibang mga ahensyang nahack. Marami sa mga apektado nito ay miyembro ng Pag-ibig. Nauna na raw inabisuhan ng N H M F C ang kanilang mga miyembro tungkol sa data breach.
Na-detect ho nila na nagkaroon ho ng hacking do sa kanilang mga sistema. Pero agad-agad ho naman na secure at saka na-isolate yung mga systems nila. Pero for purposes of being transparent do sa kanilang mga miyembro, talaga hong naglabas sila ng advisory last Thursday.
Yan po ang tinig ni D I C T spokesperson Aboy Paraiso. Magpapatuloy naman ang mainit na panahon sa mga susunod na araw dahil sa easterlies o pag-ihip ng hangin galing sa Pacific Ocean. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng init, alinsangan at kaunting pag-ulan sa silangang parte ng Visayas, Mindanao at bahagi ng Bicol Region. Bahagya namang magiging maulap sa Metro Manila at sa mga natitirang bahagi ng bansa. Wala namang nakikitang papasok na bagyo sa mga susunod na araw. Matatandaang umaabot sa forty degrees Celsius ang temperatura sa ilang bahagi ng bansa noong nakaraang linggo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.